Hello guys! Ayan, nakagala tayo at dahil nakagala tayo, gagawa tayo ng video content. Anyway, papunta ako sa bahay ng kaibigan ko and then wala siya doon. Wala siya doon tapos uh, nag-message ako sa group namin, group chat namin na sabi ko, nandito ako sa bahay nyo and hindi ko rin siya makontak. So, hindi ko siya makontak sa WhatsApp and nagbaka sakali ako na mag-message sa group nga namin at sinabi ko sa mga kaibigan ko kung sino yung merong uh, kung sino yung merong load na pwedeng makatawag sa kanya, tawagan siya at sabihin nandito ako sa uh, bahay nila. So ayun, natawagan siguro siya kaya tumawag siya sa akin ngayon and sabi niya uh, bumalik daw ako kasi nga lumabas ako ngayon dahil nga walang tao sa kanila. Uh, although may susi naman ako ng bahay nila pero wala akong susi ng kwarto niya and nakakahiya lang na nandun ako sa loob. Nandun ako sa loob tapos walang tao. May tao naman kaso lang yung mga ka-boardmate niya. And syempre nakakahiya na walang tao doon. Wala siya doon. I mean may tao nga pero wala siya doon kaya lumabas na lang ako. Ang daming tao, nahihiya ako. Pero go and laban lang. Ayan, so pabalik na tayo sa bahay niya kasi tumawag na siya and sabi niya bumalik daw ako dahil pauwi na rin siya sa bahay nila. So ayun, at least nakagawa tayo ng video. Nakagawa tayo ng, hindi naman siya content, video lang. So ayan. So matatandaan ninyo, malapit lang yung uh, tiyanggihan dito sa lugar niya. So ipakita ko ulit sa inyo guys kasi uh, nag-iisang tiyanggi na lang to dito sa uh, place nila, which is dati tatlo to. Tatlong tiyanggihan ang nandito ngayon. Isa na lang at nagbubukod tanging isa na lang siya. So ipakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan yung tiyanggihan na strong na strong. Hindi ano, hindi napapasara kasi nga malinis yung konsepto nila. Malinis yung ano nila dito, uh, place nila. Hindi burara yung mga store owner. Ayan. So hindi na natin mapapakita sa inyo kung ano yung nasa loob dyan, pero marami dyan sa loob. Ayan.
So yung mga tao, malapit lang to sa Philippine Supermarket guys. And meron din ito dito, ito, itong supermarket na to. Ah, meron din ditong mga tindahan ng mga pork. So ditong supermarket na to is makakabili ka ng pork dito, mga Filipino, Filipino, Filipino food. <laughs> Ayan guys, so dahil one week tayo hindi nakagala at hindi gumala dahil nga uh, mas pinili lang natin maging safe. So ayun, nandito tayo ngayon. Uh, ingat-ingat lang. Hindi naman masyadong uh, gagala, dito lang sa bahay ng friend ko. So pupunta din yung dalawang friend ko. Sana makita-kita kami for tonight, for today's uh, gala ko, para naman kahit papaano mawala yung ano, yung yung miss namin sa isa't isa. And I want to go there. Uh, kasi nga uh, meron daw ano doon, uh, sale. Sale na mga Shein. So tingnan muna natin doon kung ano yung mga sale ng Shein doon bago tayo bumalik doon sa uh, bahay ng friend ko, kasi I'm sure pinauuna niya lang ako pero wala pa siya doon. So tingnan muna natin kung ano yung mga sale doon kasi fifteen dirham lang daw. one five fifteen dirham. So uh, lahat daw ng product nila fifteen dirham lang. So tingnan muna natin guys bago tayo pumunta o bumalik doon sa bahay ng friend ko. Which is eto lang naman tong building na to. Nakatira yung friend ko. So ingay. Pasensya na, nandito tayo sa kalsada. So puntahan muna natin guys and pakita ko sa inyo kung ano yung mga sale nila doon. Okay, so tatawid muna tayo guys kasi delikado ang mag-video-video na tumatawid. Ayan, nandito na tayo, naglalakad na tayo. Almost, nandito na tayo talaga mismo sa lugar kung saan na may binibentang uh, Shein. Sale ng Shein. Ito, Pinoy Pinoy Green House Supermarket. Ayan, pasok tayo sa loob. Ayan, dito sa, ayan, Shein. Ayan guys, lahat fifteen.
Ayun guys, nakabili ako ng dalawang sapatos, dalawang pair ng shoes. Ano lang siya, ah, thirty lang ang nabayaran ko. <laughs> Tuwang-tuwa ako kasi may new shoes na naman ako. May new shoes na tayo ulit for the longest time. Hindi, hindi tayo nakabili ngayon. Nakabili tayo ng tag fifteen dirham lang. So, maganda na at least meron na tayong mga pamalit na sapatos. So ayun, punta na tayo sa bahay ng friend ko. At ibabalita ko sa kanya na maganda yung mga shoes na tag fifteen lang. Para kahit papaano, maengganyo siya bumili siya. Actually, lagi namin napupuntahan yan dyan. Tsaka kami bumibili talaga ng mga gown-gown. So later puntahan namin ulit para mamaya uh, mapagdesisyonan niyang bumili. Baka makabili pa tayo ulit ng isang another shoes kasi may kukunin akong pera sa kanya na hiniram niya before sa akin. So pag nagbayad siya, ayun, baka makabili tayo. Makabili tayo ng ano, ng ng tawag niya ng shoes. And sayang, hindi ko nadala yung aking Nol card. Nakakainis, super inis. Alam mo yun na nagpaplano akong dalhin yung Nol card ko pero hindi ko nadala kasi nga magpapaload sana ako. Ay nako, buhay talaga. So, laban na lang tayo dahil nandito na tayo. So, tawid na tayo. Halos ano lang naman, ah, uh, yung binilhan na, yung pinagbilhan ko nitong shoes na to, halos katapat lang mismo ng building ng friend ko, ng pupuntahan kong bahay. So, madali lang sa amin puntahan yon. Ayan o, nandiyan lang o, ayan o, ayan lang. Nandiyan lang, so hindi mahirap puntahan. Tatawid ka lang. So, ayun na. Ah, uh, ang daming magaganda. May mga tinanong ako mga dress, mga dress and shirt na pwede nating, pwede ko masuot pag may mga event-event. Pwede ko magamit pag may mga, may mga gala kami. But for now, hindi ko pa masusuot yun if ever na makabili ako. Kasi nga, ah, uh, meron pa mga hindi ka nais-nais na mga pangyayari dito.
But at least makakabili ako. So, mamaya ulit guys kasi nandito na tayo sa building ng aking friend. So, pagdating sa bahay, magbibideo ulit ako. Ayun guys, so dito na tayo sa building. Kakatok na tayo. Mark! Tsaka na ba?
Di ba may susi ka?
Oo, kaso nga lang syempre kakatok muna bago umarte. Teka lang, meron na akong susi. Yan, may susi naman ako dito. Kaso lang, syempre, kailangan kumatok bago mag-open ng door. Saan galing, Day?
May binili lang ako.
Ayan, dinala ko na. Kita mo yung ano, bonanan mo? Day, ang mura ng mga Shein, Day. Pumunta ka doon?
Sino sila?
Ay, bumili ako. thirty lang, dalawa.
Punta ko doon. Punta tayo.
Tingin to. Ayan guys, dito na tayo sa kwarto niya. Dumating na siya, salamat. Thanks God. At, at ang gaganda ng mga shoes na nabili ko. thirty lang. So at least, diba, meron tayong, meron akong pamalit na shoes. Na medyo matagal-tagal ako hindi nakapagpalit ng shoes. Alam niyo yun. But anyway, ngayon, makakapagpalit na tayo ng shoes kasi nakabili na tayo ng mumurahin. Shein, Shein as in. Masaya ako kasi nakabili ako ng Shein. And welcome back to me here. Ganon. Kasi nga, ah, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapunta dito. So, ayun. Thanks God. Nakabalik ako dito. Ano tayo ng ano ko, vlog ko? Ay! Panoorin natin yung vlog ko or mag ano lang tayo, mag mag-like like. I-like natin yung mga ano, ah, uh, i-like natin yung mga tawag niyan, yung mga videos na in-upload ko gamit ang Facebook ay YouTube ng ano ko, ng friend ko.
At least, di ba? Naka na ano natin, napapakinabangan natin yung ano niya. <laughs> Anyway guys, thank you so much guys. Ayun, ano pa yung mga ano. Thank you so much guys. Uh, magtatapos na po ako sa aking uh, ginawang video. And please, please, please don't forget to like, comment, and share. And most especially mag-comment kayo para na-appreciate ko kayo and nasa-shoutout natin yung mga pangalan ninyo at mm, alam natin kung sino-sino kayo mga nanonood sa akin. Okay guys, so thank you so much guys. I love you all. Bye-bye. Bye!